Usap-usapan ngayon ang viral video ng tinaguriang Sampaguita Girl matapos ang insidente kung saan sinibak sa pwesto ang isang security guard na nanita sa kanya habang nagtitinda sa harap ng S M Megamall at bawal na rin itong magtrabaho sa kahit na anong mall ng S M. Ngayon nagbigay na ng pahayag ang dalaga at ang kanyang pamilya at lalong nagkakagulo ang opinyon ng netizens. Ayon kay Sampaguita Girl na si Jen, wala siyang balak magsampa ng reklamo laban sa guard na sangkot sa insidente. Kailangan ko po talaga magtinda para naman po makasurvive ako sa pag-aaral ko. May kaedaran na po kasi ang parents ko at kadalasan nagkakasakit na po ang mama ko, ani Jen. Dagdag pa niya, mas gusto niyang tumulong sa kanyang pamilya sa halip na mas lumala pa ang kalagayan ng kanyang mga magulang. Ngunit isang netizen ang nagkomento at sinabing katabi niya ang taong nagvi-video sa dalawa na ang dalaga umano ang unang nanakit sa gwardya, kaya nauwi ito sa tensyon. Kwento ng netizen, yung bata ang unang nanakit sa guard, kahit maayos siyang sinasaway nito sa pagtitinda sa harap ng mall, pero hindi daw nakikinig yung bata at sinasagot-sagot pa yung guard at minura. Hinablot nung guard yung sampagita dahil panay ang hampas sa kanya ng babae. Sa panig naman ng pamilya ni Jen, pinabulaanan nilang miyembro siya ng sindikato, isang paratang na umusbong mula sa viral video. Ayon sa nanay niyang si Judith, scholar ang dalaga at ang kakambal nito sa kursong Medical Technology. Nagtitinda lamang sila ng sampagita upang matustusan ang iba pang gastusin sa eskwela. Suot nila ang lumang uniporme mula senior high para makaiwas sa mga law enforcer na nanghuhuli ng illegal vendors, paliwanag ni Judith. Nilinaw rin ng Mandaluyong Police na hindi miyembro ng sindikato ang dalaga at tunay siyang estudyante. Yung bata po ay totoong estudyante. Siya po ay scholar ng isang private institution at matalinong bata, ani Police Chief Madayag. Samantala, nagbigay ng tulong ang social media influencer na si Rosmar Tan matapos mapanood ang viral video. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi niya ang pagpapadala ng sampung libong piso para sa dalaga. Para sa Sampaguita Girl, mag-aral ka mabuti at tapusin ang pag-aaral. Huwag ka na magtinda ng sampagita sa mga bawal na lugar para walang problema, ani Rosmar. Ngunit nagkaroon din ng kontrobersya rito nang sabihin ng ilang netizens na ibang tao ang natulungan ni Rosmar. Nilinaw naman ng negosyante na tama ang babaeng nakausap niya at ipinakita pa ang patunay na ito'y nag-aaral talaga. Ang tanong ng marami, tama bang sibakin ang gwardya? Ano ang tunay na pagkatao ng babae sa video dahil maraming kwento niya ang hindi magkakatugma ayon sa netizens? Share your thoughts sa comment section.